아파트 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 Kissy face, kissy face.
Sa mga nakalipas na taon, unting-unting lumawak ang impluwensya ng kulturang Koreano sa Pilipinas, mula sa musika, sining at drama hanggang sa pagkain at passion. Kilala na ang mga Pilipino sa kanilang pagmamahal sa K-pop, K-dramas at pati na rin sa Korean food.
Ngunit, hanggang saan ang kaalaman ng mga Pilipino sa mas malalim na kultura ng mga Koreano? Sinubukan naming alamin sa pamamagitan ng pag-interview sa ilang Pilipino upang tuklasin kung gaano ka-familiar sila sa kultura ng Korea.
Hello, I am Ayesha Lady Collantes. I am currently 18 years old and I am part of the Gen Z era. I'm actually a first year college student in University of Makati.
Ahara.
Age po?
35. Ang OFW pero ngayon hindi muna.
Maria Cristina, 56. Teacher, high school teacher.
Clifford Ilorde, pangalan ko, 61 years old. Nagtatrabaho ko sa Senate of the Philippines.
Kilala niyo po ba siya?
Is it Minji from New Jeans?
Another guess po.
Minji. Basta New Jeans siya.
Po siya.
Sir na.
Siya po si Hani Pang.
Ah, Hani. Okay.
Singer po. Kilala niyo po ba siya?
Sa, ewan ko, parang naano ko lang yung sa 2 in 1 ata yan eh.
Sige po, siya po si Hani from New Jeans po. Siya po. Sirit lang po. So, siya po si Chaewon po from Le Sserafim, K-pop idol din po.
Parang hindi rin.
Ayoko nga ng K-pop eh.
Sila po Opo, K-pop ano po sila, idol.
Ayon, Twice.
Hindi rin po. Ano
Hindi ako familiar sa kanila.
Kimchi.
Hindi po kayo familiar. Ang tawag po dito is kimchi.
Kimchi.
Ano yung kimchi ba yan?
Opo.
Korean dried seaweed.
Nakalimutan ko pangalan.
Ito po yung Korean seaweed or tinatawag nating nori.
Hindi familiar.
Ito po yung Korean seaweed sa Korea or nori.
Seaweeds,
Hindi ko maisip pero alam ko yan eh.
Ito po yung tinatawag na Korean seaweeds or nori po.
Spicy ramen or buldak.
Basta alam ko lang noodles. <laughs>
Ang tawag po dito sa Korea is buldak po.
Parang noodles, gano'n.
Ang tawag po dito sa Korea is buldak po. May alam niyo po ba yung specific na name po ng noodles? Ito po yung tinatawag na buldak.
What's Wrong with Secretary Kim?
Hindi ko alam.
Ang pangalan po nung k-drama na to is What's Wrong with Secretary Kim?
Ang alam ko lang sa K-drama yung ano, Boys Over Flower ba yun? Yun lang.
So hindi niyo po.
Hindi kilala.
Ito po yung What's Wrong with Secretary.
Hindi siya familiar. Ah, okay.
Ito po, mga usong k-drama.
Naalala ko lang, Crash Landing.
Ito po yung ano, What's Wrong with Secretary Kim. Ito po.
Crash Landing on You.
Ay, yung ano ba yan? Ang airlanding ba yan?
Alam niyo po ba yung ano, specific name po ng movie?
Parang napanood ko yun dati. Basta yung airlanding, <laughs> yung gano'n yun.
Ang pangalan po nung k-drama na to is yung ano, Crash Landing on You po.
Hindi ako mahilig sa ganyan eh. <laughs>
Ito po yung Crash Landing on You.
Okay.
Oo nga, naalala ko na. Yung wife ko, paborito yan eh.
Ito po yung Crash Landing on You.
And Goblin.
Ito po yung sumikat nung around pandemic time. Ito po yung Goblin po.
Hindi rin. <laughs>
Ito po is Goblin po.
Available ba sa Netflix yan?
Opo, available. Matagal na po itong na-release.
Hindi ko na maalala yung mga title eh.
Ito po yung Goblin na umuso rin po before.
Ah, oo.
So I think the reason why us Filipinos adapt in these Korean culture, not only because of the genres or styles that they do, like in clothing, in dramas, and also in food, but I think some of us Gen Zs hug on that type of like those styles that most of us don't really adapt. And I think they find it interesting and unique since it's South Korea and it's a advanced country. So I think that's the reason why us Filipinos quickly like that type of country or their culture.
Kasi nakakakilig sila, at saka sweet, konting dikit-dikit lang, nakakakilig, at saka yung tinginan lang nila, ang cute tingnan, gano'n.
Kasi ano, mas marami ng mga movies, teleserye na galing sa Korea kaya pumasok na in-depth na ba yung culture ng Korean.
Ah, detalyado yung ano nila. Tapos hindi sila tamad mag ano, hindi sila tamad kumuha ng mga eksena.
Opo.
Sa atin kasi, minsan sino-shortcut eh. Tinutuhog yung isang scene eh, di ba? Sa kanila talaga ma-appreciate mo yung hirap ng isang ano.
Based on my understanding, I think it is the cause of popularity within among us people. Since most of us know that kung ano yung uso, yun yung dapat sundan para maka-fit in within the society. So, not only the popularity with it, but we could somehow learn new things from different countries, areas, so we could learn their culture and beliefs.
Para sa akin kasi yung Korean kasi, mapanood mo sila, mas maganda sila sa Pilipino tingnan kasi yung Pilipino maraming mga hindi maganda tingnan eh. May kabastusan o ano sila, konting-konting ano lang, titigan, yakapan, ang sweet tingnan at saka nakakilig. Kahit hawak lang ng kamay, dampi lang, ang cute. Basta maganda yung gusto ko yung Korean ano din, kahit hindi ko masyado kilala.
Siguro ano, popularidad, popularity at saka yung mga products. Kasi hindi naman tayo nasakop ng Korea, di ba? More on ano lang eh, popularity, then mga products lang.
Oo, meron siyempre. Yung mga product quality. Tapos yun nga, yung mga ano nila, mga series nila, talagang minsan may adaptation pero kita-kita mo yung twist na kung paano nila inaayos, di ba? Masipag sila eh, masipag eh.
Kung ako ang tatanungin, mas familiar ang Gen Z sa mga K-pop idols, Korean dramas at Korean products, habang ang Gen X at Millennial at Baby Boomer ay hindi familiar sa mga pinakitang larawan. Ngunit kahit hindi sila familiar ay hinahangaan nila ang kultura ng Korea dahil pinaniniwalaan nila ang mas maganda ang naging dulot ng kultura nila sa ating bansa.
Kung ako ang tatanungin, may mga hamon dinala ang pagkalat ng Korean Wave o Hallyu dito sa Pilipinas. Ang mga ito ay pagkakaroon ng colonial mentality ng mga Pilipino at ang pagkakaroon ng mataas na beauty standard. Sa colonial mentality, ang mga Pilipino ay mas tinatangkilik nila ang mga produkto ng Korean kaysa sa kanilang lokal na produkto. Ating itong pwedeng masolusyonan sa pamamagitan ng pagkakaroon ng inobasyon at pagkakagawa ng mga dekalidad na produkto na kung saan pwedeng mas matangkilikin ng mga Pilipino ang kanilang sariling produkto kaysa sa mga Koreans. Pangalawa naman ay ang mataas na beauty standards na kung saan nagkakaroon ng body shaming at nagiging toxic ang community natin. Ang ating pwedeng masolusyonan dyan ay pagkakaroon ng programa na kung saan ay tinuturuan tayo kung paano natin matangkilikin ang ating sariling mga katawan.
Come on.